Mariing kinondena ng National Task Force for West Philippine Sea ang pambobomba ng water cannon ng mga barko ng China sa resupply mission ng BFAR sa Bajo de Masinloc. Patuloy naman ang hakbang ng mga mambabatas para maprotektahan ang ating teritoryo. May ulat si Mela Lesmoras.
Kasunod ng panibagong pambobomba ng tubig ng China sa panig ng Pilipinas sa West Philippine Sea, naghayag ng mariing pagkondena ang National Task Force WPS habang isinusulong ang karapatan ng bansa. Ang Kamara una na ring nanindigan na patuloy silang magsusulong ng mga hakbang para maproteksyonan ang West Philippine Sea. Nitong Miyerkules, nagdaos ng pagdinig ukol dito ang mga kongresista na sinundan naman ng pagpasa sa plenaryo ng isang resolusyon na lubos na kumukondena sa mga iligal na aktibidad ng China sa WPS. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, gagawin nila ang lahat ng mga naaayong hakbang para masugpo na ang mga kinaharap na hamon ng ating mga tropa sa West Philippine Sea. Pero ang China umalma naman sa pinasang resolusyon ng Kamara. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin, isa itong misrepresentasyon sa kanilang bansa kaya naman tuwiran nila itong nire-reject. Sa ngayon, wala pang pahayag ukol dito ang Kamara pero una nang nanindigan ng mga kongresista na ang kanilang pinaglalaban tanging ang ating mga karapatan. Mela Lesmoras para sa Bayan.